Hi everyone, good evening. Ayan, good afternoon sa lahat. Kumusta na ang lahat? Ayan guys, welcome sa aking <laughs> live. Ayan, kumusta na? Ngayon lang tayo nagla-live. <laughs> Ayan, welcome to my live streaming. Hi everyone! Ayan guys, kain tayo. Hi! Hi Sir Mark! Good evening. Kumusta na? <laughs> Kumusta na? Long time. Hi, hi. Ayan. Sir Mark, good evening. Kamusta na? Kumusta na dyan? Ba't di ko makikita? Shout out. Di ko nakikita. Dapat pala di, di ko. <laughs> Sir Mark, ano na? Kumusta na? Ba't di ko makikita? <laughs> Pasaway. Kain tayo, Sir Mark. Thank you dyan. Thank you sa pag-ano. Busy ka sa F sa F B? Nagre-reels ka na? Hi, Kimberly. Shout out. How are you? Nagre-reels ka na, Sir Mark? I-add mo ako sa F B, sa Facebook. Facebook, ano. <laughs> Jenny Houston pa din. Hi, Ma'am Pamela. Shout out. Thank you so much. Kumusta na, ma'am? Thank you sa pagdaan, Ma'am Pamela. Kain tayo. <laughs> Ma'am Pamela, busy, busy din. <laughs> Hindi na ako nakapag-live na, hindi na ako nakapag-YouTube. Hindi ko na na-update yung ano ko, channel ko, Ma'am Pamela. Sobrang busy din, kaya <laughs> Ah, hindi ko alam kasi kararating ko lang galing sa labas tapos ano sabi ko para lang ma-update yung ano ko, hindi ko hindi kasi ako nakakapag-live, kararating ko lang din tapos sabi ko magla-live na nga ako, di-dinner ako. Kain tayo, ito lang dinner ko. <laughs> Kain tayo, ayan. Oo nga eh, sobrang ano talaga sabi ko, "Oh my God," hindi ko hindi ko din na ano na hindi na ako nakakapagbukas minsan ng YouTube. Anong ano ma'am, buti hindi na ako nakakaikot, hindi na ako nakakapag-ano, hindi na ako naka nakaka-support. Ma'am Pamela. Si Amigo Ryan, sila Sis Jean diyan. Sa lahat hindi na ako nakakaano, nakakaikot sa mga bahay-bahay. <laughs> Hindi hindi na ako nakakaikot, <chuckles> nakakabisita sa mga bahay-bahay. Sige lang, babawi ako. <chuckles> Babawi ako parang kasi 'pag uuwi ako gabi na, mag alas nuwebe na ng gabi tapos aalis ako umaga, twelve hours ako tapos parang wala na, pagod na talaga din. Kaya ano. <laughs> Kain tayo. Ma'am Pamela, natuloy ba yung Canada niyo? Yung pagkita-kita niyo? <laughs> Canada tour. Kaya nga eh. Pero sige lang, ano lang basta. Nabudol. <laughs> Nabudol ka? Hindi natuloy? Akala ko magkita-kita na. Sana makapunta ako diyan sa inyo. Shout out sa lahat ng nandiyan. Hindi ko alam naka naka-ano si naka naka-ano ba si Mahal V? Naka live pala siya ngayon? Nag-direct lang akong mag-open sa ano ko, hindi ko nakita. <laughs> Basta Ma'am Pamela pagka ano ha, magkita-kita tayo 'pag natuloy ako. Oo nga, sige lang, okey lang basta ako nag-aano lang ako saglit lang, kahit na mga thirty minutes siguro. Okey na, parang i-ano ko lang, mga ilang minutes lang. Kasi wala na talaga, hindi na talaga nag-aano yung Yung Y T ko walang ano talaga. <laughs> Hindi ako sa nag hindi rin ako nakakapag-upload na din. Sa short min sa shorts na lang, sa shorts video minsan pa ano-ano na lang, pa singit-singit kung ano-ano lang ina-upload ko. <laughs> Sabay-sabay ang mga babae. My God. Kaya nga eh, kaya nga ma'am. Thank you, thank you so thank you so much sa pagtambay. Ayan, shout out sa nandiyan. Sa mga nandiyan na mga dumaan, maraming maraming salamat. Ma'am Pamela, thank you so much ha. May live ka ba? Oo nga eh, 'no? <chuckles> Yun nga iniisip ko, alam mo kanina sabi ko may sa sabi ko sayang nga eh, kasi yun yung pinakamahirap pagka moni pagka na-moni na tapos hindi naman ano. Sir Mark, thank you so much. Sige, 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 check ko mamaya. Sa Facebook nag-aano-ano na rin ako pero sag hindi kasi 'pag sa Facebook din, konti-konti lang kasi yung ano, yung parang video saglitan lang gano'n. So hindi ko na hindi ko rin maasikaso. <laughs> Sir Mark, thank you so much. Mamaya i-ano kita ha, titignan ko. Paano yung sabay-sabay? <laughs> Ma'am Pam, okey lang. Nag-ano lang ako dito, nag-live lang ako ng mga ilang minutes tapos ano, um, hindi rin ako magtatagal. Ay, sorry, sorry, sorry. Hindi ko makita. Thank you so much, ma'am. Kailangan ko pala yung isang cellphone, nagbabasa lang ako. Sabi ko, bakit gano'n? Hindi pala halat, hindi ko nakikita. Ayan, shout out sa lahat. <laughs> Kumusta na? <laughs> Mani, ayaw, ayaw mo naman, Pamela. Ayaw mo manilip ng lalaki? Uy, nami nami-miss ko na yung ano, nami-miss ko na kayong lahat na hindi ko na hindi na ako nakakapag-ikot.
Iwas sa tukso. Mhm. Yeah, iwas sa tukso, Mama Mila. <laughs> Ano, wag na lang titingin? <laughs> Ano, hindi kaya na-miss ko yung sino yun? <laughs> Oh, sino ba yun? Tumawa lang ako pero sino ba yun? Sino kaya yun? <laughs> Ma'am Pamela, faithful ka kanino? <laughs> Ay, gano'n. <laughs> Bigla. <laughs> Ma'am Pam. Ayan, shout out sa lahat ng nandiyan. Kain tayo, dinner tayo. Ito lang ang pagkain ko. Pero marami, di ko siguro mauubos. Sino ba yun? <laughs> Sino kaya yun, ha? Sino ba yun kasi? <laughs> Sige lang. Namiss ko kayong lahat. Namiss ko kayong lahat. Sana makapagtambay-tambay na ako ulit. Paano kasi dun sa work ko hindi ko ma hindi hindi ako pa hindi ako pwedeng mag-ano dun, ma halos maka-cellphone ko dun sa tra sa wor sa work ko ng weekdays, wala akong ano busy. <laughs> <laughs> Oh, parang parang alam ko yun. Parang alam ko yun kung sino yun. Hmm. Tinawagan ka kanina? <laughs> Ma'am Pam. <chuckles> Ano, tinawagan ka ba kanina? Parang parang may parang may nafi-feel ako kung sino. Yun pa rin ba? <laughs> Hi, shout out. Hindi ko kilala? Wala sa ano natin, wala sa wala sa friend of friend? Wala sa mga friend natin sa Y T? Oh. <laughs> Ma'am Pam, sige, sino na? Aminin mo na. Sino yun? <laughs> Hindi siya O F W? <laughs> Nandun ba sa Pinas? Wala wala sa ano, wala sa ibang bansa? <laughs> Hindi, basta. <laughs> Alam ko na, alam ko na. Alam ko na. Nasa Pinas na siya ngayon? <laughs> Aray ko. Pampam. Never nag-O F W? 'Pag never, hindi ko na hindi ko na hindi ko mahuhulaan, hindi ko maaanohan. Hi everyone! Shout out sa lahat sa ating four million. Ayan. <laughs> Kumusta kayong lahat dyan? Ma'am Pam, pwede ba akong su- hindi ko na hindi ko nakikita si, si Marvin nag-live kanina. Ang itim-itim ko na. <laughs> Itsura ko. Ikaw <laughs> Mamaya ko kayo anuhan ha, hindi ako makakapag makapag ano. Mamaya ko kayo. Ma'am Pam, ano yun? <laughs> Hindi. Ako na ba? Ako ba nasa hot seat ngayon? Ikaw na. <laughs> Ma'am Pam. Sino yun? Wala eh. Wala. Mga ano ko lang. Sino ba yun? <laughs> Wala, mga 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 friend, mga friend ko kayo. Ayan, mga kayo mga friend lang. Sino nga yun? <laughs> Sino ba yun, Ma'am Pam? Sino kaya yun?
Hmm? Friend saan? <laughs> Sa WhatsApp? Tumatawag? Tumatawag? Hindi. Walang tumatawag. Walang tumatawag sa akin. Hindi nga. <laughs> Sino ba yun? <laughs> Natatawa ako kay Ma'am Pam. Ma'am Pam, sino ba yun? <laughs> Talaga pinagtripan ako. <laughs> Pinagtripan ako ni Ma'am Pam ngayon, ah. Ma'am Pam, ha? Sino ba yun, Ma'am Pam, ha? Ha? Sino yun? Wala akong ano, wala akong alam na ano. Wala akong alam na sino ba yun? <laughs> Natatawa ako. <laughs> <laughs> Maling akala. Yung maling akala ko sa'yo, Ma'am Pam, friend niya. Hindi kasi masaya lang ako na nag-ano. <laughs> Ma'am Pam, masaya ako. Sobra, sobrang saya. Na-miss ko kasi kayo, eh. Na-miss ko yung mga ano, yung mga tawanan, yung mga ano, 'di ba, yung mga biruan. Nakaka-miss. Kaya nag kaya nga ngayon na <laughs> Sino ba yun? Hindi. Hindi, Ma'am Pam. Wala akong ano dito sa Y T. Wala wala walang ano sa'kin, walang walang nanliligaw sa'kin sa Y T. Wala, ganyan lang ako mag-react. Ganyan lang ako mag-react kasi masaya ako na nakikita ko kayo, ayan. <laughs> Nandiyan kayo, Ma'am Pam. <chuckles> Ma'am Pam. <chuckles> Tuwang-tuwa kasi ako 'pag nandiyan ka masaya.
Yeah, masaya pagka ano, pagka pagka nandiyan ka talaga, Ma'am Pam. Nami-miss ko kayo, nami-miss ko talaga kayong lahat, oo. Kahit 'pag nanonood ako tapos nandiyan ka, tuwang-tuwa na ako. <laughs> Oh, nas Nasa U S, nasa ano ako di nandito ako sa ano, L A, California. Pasyal ako sa Canada. Pagka ano, pagka pagka ano, kita tayo. <laughs> Ma'am Pam, 'pag napunta ako diyan nagpunta ako diyan ha. <laughs> Hi, Marvin! Mabait T V. Ayan, good evening, shout out. Ayan, shout out my friend. Kumusta na? Para makapag-name drop. Ano yan? <laughs> In person. O sige, sige sabihin mo kung tama. Wala naman wala naman Ma'am Pam, eh, wala. Wala nanliligaw sa akin na taga Y T. <laughs> Wala naman, wala na nagpakita, eh. Uy, hindi ako nakapunta doon sa store, tagal na. Migo Marvin. <laughs> Hindi na ako nakapunta dun sa store kasi malayo, hindi na ako doon nag wala na yung way ko doon, eh, kaya hindi na ako nakapasyal sa inyo. Pero one day pupunta kami sa Dollar Hits. <laughs> Ma'am Pam, ano yung sinasabi mo? In person, pakitaan tayo ng WhatsApp contacts! Wala akong WhatsApp. WhatsApp. <laughs> Ma'am Pam, wala ako eh. Bakit wala ka na doon? Migo Marvin, wala ka na sa store? Wala ka na doon sa ano?
Akala ko ba tuturuan mo akong mag mag-boxing? <laughs> Magko-collab tayo sa Y T. <laughs> Diyos ko walang time, sobrang busy. Pampam. Sino nga ba yun? Wala ako eh. <chuckles> Ay, nasa Dollar Hits ka na nag wala ka na sa kabila? Hindi ka na nag-ano doon? Oo, tagal na, mga siguro mag-isang taon na yata eh, 'no? Simula no'n? Last ye- simula last year ako na hindi nag-ano do'y dumaan. <laughs> Magpaka-busy ka. <chuckles> Oo, training kita. Sige paano? <chuckles> Paano? <laughs> Training mo ako pag-boxing. Magpaka-busy para malayo sa tukso, oo, 'di o kailangan lagi tayong busy 'no? Ang hirap talaga. <laughs> Ayoko nang umiyak. Ah, <laughs> sabay gano'n. <laughs> Anong yabang anong yabang kasi boss dun at kaibigan <chuckles> kaibigan mo. Yung sinasabi ay hindi hindi ko na hindi ko rin nakakausap na yun matagal na si kuya. Si kuya ba? <laughs> Sabay gano'n, banggitin ko ba? Gano'n ba? Hindi ko alam na gano'n. Ma'am Pam, kailangan hindi tayo iiyak, 'di ba? Kaya kaya kailangan magpaka-busy na lang tayo sa work. Para ano, para hindi tayo ma <tsk> you know, marami ta- marami tayong mapag ano yun? Makapag abalahan. <laughs> Tama ba yung sinabi ko? Oh, kaya nga eh. Kaya nga. Ano ba 'yan? Ah, oo at baka nanood siya dito sa live ko pakisabi pogi siya. Hindi naman siguro kasi hindi hindi naman yun eh. Yun ba yun, tama ba ako?
Kaya nga, Ma'am Pam. You deserve to be happy. Oh, thank you. Thank you, Ma'am Pam. Kailangan hindi ako iiyak, di ba? Ayokong umiyak. <laughs> Amigo Marvin, magkita nga tayo. Kaya nga eh. Kailangan, Ma'am Pam, yung magpapasaya, hindi yung paiiyakin. Tama? Wala na akong contact sa'yo, ami- Amigo Marvin. Wala akong contact sa'yo. Tapos sa Facebook, di kita ano, di kita, hindi kita na-add sa Facebook. Ma'am Pam, kailangan, kailangan ano, hindi ka paiiyakin. Di ba? Ang babae dapat minamahal, hindi sinasaktan.